Ayan, napakaganda po ng view dito. Ayan, kitang-kita nyo naman. Napakaganda ng view. View dito. Ayan. Ikot ko po yung camera. Ayan. And then pakikita ko yung mga bato. Ayan. Ayan. And guys, sa ito sa muli, uh, babalik ako dito. Uh, next time ay uh, ano, eh, pag pupunta ako dito and uh, punta ako dito hapon kasi maganda pong view dito. Ngayon mas yung mataas yung tirik ng araw, kaya medyo nagba-blurred yung camera natin. Babalik po tayo next time guys. Uh, pwede kayo mag-request anong lugar ang papupuntahan natin. Uh, yung mga magandang view para pawala sa stress. Yan guys, uh, maraming salamat sa inyong walang sawang suporta sa akin. Please like and share sa aking video at subscribe. Thank you. Thank you mga idol. Thank you so much. God bless.